Samantala, dagsana ang mga turista sa isla ng Boracay. Party mode naman ang marami, lalo't maganda na ang panahon doon. May flash report si Nelson Canlas. Nelson?
Kumpara nitong mga nagdaang araw, damang-dama na nga ng ating mga kapuso ang init ng summer dito sa Boracay, Lala. Kumpara sa makulimlim na panahon nitong nagdaang tatlong araw, wala nang bakas ng low pressure area dito sa isla. Kaya't ang mga water activity in full swing, ika nga. Marami ring turista ang in-enjoy ang pagbilad sa beach. Todo bantay naman ang pulisya sa seguridad sa isla. Bukod sa mga nagpapatrolyang pulis at nakastation na lifeguards, may mga nakastandby ding medical personnel sakaling may mga ilangan ng atensyong medikal. Mas marami namang matutuluyan ngayon kumpara nung nakaraang taon kung saan fully booked ang mga cottage at hotel sa ganitong panahon. Kapansin-pansin din na mas kaunti ang mga tao ngayon. Marahil daw ay nakaapekto sa dami ng taong pumunta ngayong Holy Week ang plano ng mga bakasyonista na magpunta na lang dito sa Labor Day weekend kung saan inaasahang mas maraming parties at naglalakihang events at siguradong mas maraming artista ang darating. Ang ilang flights at matutuluyan ay fully booked na raw sa Labor Day weekend. Lala, paalalang muli ng lokal na pamahalaan na bawal po ang magpatugtog ng malakas at magparty mula alas sais ng umaga bukas, Biyernes Santo po, hanggang alas sais ng umaga ng Sabado de Gloria bilang paggunita natin ngayong Semana Santa. Balik sa'yo, Lala.
Maraming salamat, Nelson Canlas.